Hello, magandang araw sa lahat. Ito yung trabaho ko ngayon. Pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung hagdanan at saka yung stairs, railings. Ito. Itong step na to, ginawa ko to individual. Yan, oh, ito yung isa. Yan ang susunod natin kabit. Bago kung ang una kong nilagay, ito muna bago to. At ang diskarte ko, yan. Yan, yung isa-isa ko. Ay, dyan. Ito, yan. Magamit natin welding, kaya portable welding. Bali, ang kulang na lang, dalawang step na lang ang kulang para makumpleto na yung hagdanan natin. Yan, ang diskarte yun. Yung kalinis. Mamaya pag makabit na natin lahat, i-grind natin yan para mas malinis ito. Bago natin pinturahan. So, pakita ko lang lahat. Flex ko lang. Ito na yung, yan. Ito na ang kulang, bali dalawang step na lang. Isa. Yan, yan na kulang. Kung nagustuhan niyo yung video ko, pag-like at share naman mga ma'am at sir. Yun lang po sa araw na ito.